Madalas daw po ang riot tuwing gabi dyan po sa may Parola area sa Maynila. Nagrereklamo ng mga residente. Detalye na balita mula kay Boy Gonzales, RH29. Boy, good morning.
Good morning, Kuya Angel. Nagreklamo na mga residente ng Parola sa Maynila dahil sa madalas na kaguluhan at riot na nagaganap sa pagitan ng Gate 18 at Gate 19 sa Tondo side, partikular sa MICT South Access Road. Ayon sa mga residente, halos gabi-gabi hanggang madaling araw nangyayari ang rambulan kung saan ginagamit umano ang mga bote at pinggan bilang sandata at nagbabatuhan. Nanawagan sila sa mga otoridad na agad na aksyonan ang sitwasyon upang matiyak ang kaligtasan ng mga naninirahan at mapanatili ang kaayusan sa lugar. Samantala, isa pang residente mula naman sa Gate 46 Parola, Binondo side naman ang humiling na agarang aksyon mula sa mga kapulisan dahil sa mga kabataang nagrarayot tuwing gabi at kagabi lamang at sa maraming tambay sa naturang lugar. Nananawagan muli ang mga residente ng Parola sa Manila Police District na magsagawa ng masinsinang pagpapatrolya upang maiwasan ang anumang karahasan at mapanumbalik ang katahimikan sa kanilang komunidad. Ito si Boy Gonzales para sa DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Boy.